Mo ni.
Kita man.
Umusok bay.
Sige na, sige. Ayun, ayun, relax na. Normal na, normal na. Normal na ko.
Umusok bay. Lah. Grabe yung usok pala oh. Ano?
May padala rin ko ha. Ah. Relax na ko ha.
Sige, tiisin mo, tiisin.
Reko.
Uy, uy.
Dah, gawas bro. Aro oh.
Taki ko ha.
Yun tol, magandang gabi po sa ating lahat, no. So ngayong gabi na to ay gagawin natin yun yung pagsuka ng bertod kay Raiko mga idol. So ganun pa rin mga idol, nandito ang team Katakot Hunters. So paki-support na lang mga idol sa babanggitin ko mga pangalan, no. Jipugs TV. Yun, i-support mga idol. Yun, Dyoleiks TV mga idol. I-support mga idol. At sa kanyang ano, D Mystery, Nightghost TV, Don Carlo. So support mga idol. So yan. Yun. So abangan ito mga idol. Ang gagawin namin ngayon ay papasukahin natin to ng bertod, no.
Congrats pala kay Julius, no, kasi narating,
Ayun, dito.
So ngayong gabi,
naabot na niya ang silver button, nakuha na niya.
Jipugs TV.
gagamutin natin.
At siyempre, siya yung kauna-unahan sa Team Katakot na nakakuha ng silver button.
Yun, Night Ghost, so yun, no.
Sana maging
Yun, Don Carlo, Adventure.
Soon, soon, tayo na naman mga idol. So, sipag lang. Yan, suportahan natin si Dansky mga idol, no?
Yun, Dansky TV.
Dansky TV mga idol. Ang check.
Yun, The Mystery. Yun, yung couple mga idol.
yun na pagkatapos nitong maggamot ni ano kay Raiko,
So yan,
Yun.
hanapin natin ang katawan ni ano
si Raiko mga idol yan, no?
Raiko, handa ka na ba, Raiko?
ni Inok.
Siyempre, habang nanggagamot tayo mga idol,
Yun na simula na tayo sa panggagamot.
Yan.
meron din tayo mga kandila na isi-sit up mga idol, no?
Yeah.
Handa ka na ba, Raiko?
Ihanda mo yung sarili mo, Raiko, ha? Medyo,
Masakit man itong gagawin namin, kakayanan mo, dapat mong
oo. Kayanin mo.
tiisin para sa iyo to.
Kailangan talaga natin itong gawin, bro, para gumaling na siya, bro.
Kasi para maging normal na buhay na yung ano mo,
Bugsok lang bro.
Oo, para maging normal.
pamumuhay. At siyempre,
Di ba bugsok?
Happy happy birthday to the advance
Oh, advance happy birthday nga pala.
Advance
Yun.
Advance birthday na kasi 12 na ta ngayon.
birthday.
12 na tayo.
Buti madali yung pag ano mo.
13 ugma. 13.
13 na ugma.
Para
Buti mabilis yung pag ano niya.
kanda tayo ng ano.
Kuha natin sa kanyang katawan.
Ay, konting kasaluhan lang.
Siguro alam niyo na siguro ng kapatid niya na malapit
Handaan natin to, bro.
Oh, handaan natin na mag-ambag tayo, no?
alam ng kapatid niya na tutulungan natin siya.
Magambag lang kahit ano,
Kaya
Oh,
pansit bihon,
siguro
pandit bihon lang yan.
okay na. Tapos isda.
Isda, okay na yan.
Mura yung bumili ka ng isda ano sa city, bumili ka bagsakan ba, mura lang.
Yung bagsakan.
Oh, 80 pesos lang makabili ka na ang ano per kilo.
Yan, bilhan siya ng ano bro, cake bro.
okay.
Oh, cake rin. Mga nasa, may
Sayang wala na yung kalabaw na Julex ito.
So ayan.
350.
Pwede lang sana yung
Oh,
Tumbahin.
Tuparin natin yung pangako
oh,
grass ba, grass.
natin na
yung grass, no?
<laughs> Grass flavor.
ambag-ambag tayo ba?
<laughs>
Yung cake daw, yung cake. <laughs>
Kaya mga idol no, yung mga andito mga reporter mga idol, andito yung taga GMA, ABS-CBN.
Akala ko ang namin mo bro, pwede ano, pwede
Rapid.
Andito.
ipatumbahin yung kabaw ba tapos
So
Eh, rapid po in action.
Yan, grass, yung grass flavor
pag human, patayuin lang.
Dili sa ba kuan sa ba?
sana.
Seryoso mag-ambag ta kay wala pa biya katilaw si Raiko handa gid
Oh, mau jud.
Oh.
Oh, seryoso.
sa iyang birthday.
Parang kan.
So karon mga tol no.
sa kapait
Oh, sa kapait.
Pait po.
sa panahon mga
So nagsabot-sabot mi sa kong team mga tol na ano
Yan.
Ambag ta, ambag.
mag-ambag-ambag kami para mahandaan si Raiko
usap-usap kami oh.
Yan eh,
Kahit kunti lang at least
kasi hindi pa po
ko.
meron.
siya na ano sa birthday niya daw, hindi pa siya nakaranas ng ano.
May na mapasaya natin to siya.
Yan. Marami nagtatanong bro, bakit kapag naggagamot daw, tatlong kandila lang yung ano, cemetery?
Bro, kaya
Dapat bungkog mga idol.
tinatawag na paggagamot. Parang flag yan eh. Tatlong star. Isang star. <laughs> Ganyan yan bro. Parang sa flag na Pilipinas bro ba? Tatlong star.
Oh, star.
Kaya nga tatlong star.
Simbolo. Tatlo lang yan, bawal yung pares.
Yung mga idol no, ito yung gabi na napaghandaan na po ni Raiko na magamot po siya.
Bawal pares ba? Ready na si Raiko. Ready na ka?
So, siyempre,
Pwede na ya.
si Night Ghost na naman yung manggagamot ngayon. Dahil matagal na daw siya hindi na paggamot.
Ayan, it goes. Oh.
Palagi na.
Siyempre, kung sino yung gustong tumulong,
Oh.
Magamot, ako ay magamot.
tutulungan no. Oh.
Alalay lang ako dito.
Palagi
Lalay ra
Alalay lang kami.
lang kasi si
ko ay na wala kuno ko mo ni Julik ko.
Ah, si Don na lang, Don.
kagabi pre, nagano ka pre, nag-over ka pre.
Di, wala akong lakas masyado bro. Kasi
Ah, ako rin. Medyo bumabawi pa yung katawan ko.
Nag-over siya nagtanong. Bro, nag-over siya tanong kagabi bro.
baka hindi pa ano yung ano ko. Orasyon ko ba?
Bumabawi pa yung katawan ko sa ano.
Tagal yung ano niya.
Yung pagkuhan ko sa
Tanong saging.
Yung ano nang
pa.
Kagabi din ako, nag-abuno din ako.
Si Raiko, wa seryoso kay si Raiko.
kaya pala tataba.
Basig paakod kita doon, gabi na ra ba doon.
Hindi na maak ba?
Lalay lang ako dito ha. Medyo ano, yung katawan natin mga idol.
Hindi lagi na maak lagi.
Medyo nanghihina pa mga idol no sa ginawa nating pagputol sa ano,
Kaya pamaak ha? Eko. Kaya ka mamaak niya.
Di pala mga salamat sa inyo ya nga.
sa pako.
Inyo kong tambalan ya.
Eh, kahit ganun, patuloy pa rin tayo no.
Salamat kasi inyo kong tambalan. Sana ya magkuan po ito ninyo akong kuya ya.
Yun na.
Hahanapin namin yung kuya mo.
Maghahanap pa mi sa imong kuya Rico.
Si Enoch.
Kung buhay man siya o patay, hanapin talaga namin yung katawan niya.
Si Enoch, si Michi. Siyempre, yung anak ni Ami, di ba? Yun pag yan hindi namin na hanap, marami pa kami hahanapin mga idol.
Daghan pa ta pangitaon ay.
Hanapin talaga natin yung kuya mo.
Matagal pa siguro, pero laban lang mga idol. Subaybayan yung bawat upload.
Si, ano pa si Rene?
Oh.
Ay, ini pa no, anak ni Ami.
Pero
Nami. Kilala mo ba si Rene?
Michi. Mabuti.
Michi.
Kilala mo si Rene?
Dili.
Hindi daw na.
Michi ang may ko.
Si Michi ano?
Si Michi no.
Mitsi ra mi nila ay.
Mura ra mo gud sila tao god, amigo-amigo pod ba?
Iba mo nilang kon nilang angkan nila ba?
Amigo mo Michi no.
Lahi ba?
Amigo, sila Michi.
Migo mi Michi.
Siguro si Mitchi og siya, isa ra sila angkan pero katong si Ami, lahi mo to.
Lahi.
Lahi.
Kanang mga kalaban na to mo na angkan ni Ami. Masuko malagot yun na sila.
Maisog kay ba no? Isog ba no?
Sugoy.
Galit talaga sila pag may magbabago talaga.
Papatayin nila pag merong magbago.
Oh, kina, kasana natin.
Kaya pala yung si Enoch no gipatay nila no.
Gani.
Pinatay.
Kay dili dito sakop lang angkan di ay.
Oo.
Kaya siguro ano mga idol. Yun yung ginawa nila.
Nalungkot siya pag ingog namatay. Rico.
Pero di to sure na
Oh, dili pa mi sure nga.
Oh, dili pa sure kay
Di ba sure ha?
So, hindi pa kami sure na.
oh, kay Antoine man to kanina.
yung paglibing natin kanina,
Oh, iba man yung nakita natin.
Wa man.
Biglang naging banin.
Iba yung nasaksihan natin.
punta natin doon, iba naman. Saging man.
Naging ano, puno na saging.
Hindi naman yung pinalitan dun bro, na saging bro.
Kani.
Basig siyo buhi pag ito bay, no? Kamo.
Ang
Sige, lamat ay.
Gilamat na.
Wala may bakas po dito pod.
wala
May bakas, gilamat.
Oh, gilamat ra tato bay, gilamat ra tato bro.
ay nay bakas katong nagsunog. Moro to.
Oh, sunog ra, pero wala tay kakita dito ba nga ni ukab yun sa iyang kuan.
Katora.
Nya kay gilamat ra man ta dito.
Gani.
Wala man, wa man ito nabungkag ng libungan.
Oh.
Gani. Sige.
So malaki yung chance na ano.
Ayun mga idol, umpisahan na siguro yung
Malaking chance, sana buhay pa yun, no?
Ayan.
paggagamot mga idol.
Para makita yung kapatid, no?
Yung usapan na natin kasi malalim na yung gabi.
Sige. Simulan nyo na, bro. Lalay lang ako dito kasi medyo masakit pa yung katawan ko.
Magiging gabi na mga idol. Tayo
Bro, medyo masakit na Raiko ha, pero patagan mo lang Raiko ha.
Grabe.
mahati na naman yung katawan niya.
Ha? Para mabalik normal ka.
Lalay lang ako dito.
Ano ka? Sige, sino mag ano? Si Brother Jolek.
Doon na siguro.
Brother Julix oh.
Wala yung medalyon ko dito.
Ay, loko na.
Sir Jolek.
Parang kuan.
So yan si Don na yung ano.
Parang pare.
Ah, pagtulungan lang natin.
Sige, lalay lang ako.
Sakit kasi yung kamay ko.
Alalay lami.
Oh.
Lalay lang, eh.
Kuka dasal ko kabay karon ko.
Si Pardans na lang.
Kuan karon kay na, nag-recover pa ko sa akong ano, lawas.
Ayun, kinirecover pa na si Dansky ko.
Oh.
Kit kaya akong kalawasan ron.
Kailangan, luya na natin yung ano.
Oh, ganito ya, ganito ya.
Ayan po ni si Kwan, Jipos kay magluya ning tanom ni.
Basin
Bantog ra yung topod.
Ma oh. So sana maging matagumpay to.
Nagawa na yung ritual natin.
Ah.
Huwag na natin subukan tabunan ang buwan ng alam.
Lalay ra ta.
Ang buwan. Tabunan ang
Grabe para mang nalibang kuan, gikan.
Ba mag ano insert man.
Insert mo mga libang.
Kunat jud ba pero magawas ang hangin.
Bro. Parang si kuan bro, ba? Jollibee bro, mascot.
Tulungan mo siguro ako bro, Julie.
Mga Julex.
Tulungan naman bro eh.
Lalayan lang bro.
Alay ko doon.
Ha?
Lalayan lang bro.
Hawak bro.
Ano ko dire eh. Kasi ba akong kuhan ba?
Kaya na to. Kaya na bini. Andam na kareko.
Dam na ya.
Ha?
Sakit na ya.
Sakit na eh, pero agwantaha lang.
Medyo masakit na bro.
Ay, ano yung kuhan?
Para manormal mong kuan.
Hanap ni.
Tulungan magtabang sa morong tambal.
1 taon na mo
Hindi ka maulian lagi, ulian lagi ka lagi. Agwanta lang. Lapit na birthday mo.
Di na.
Okay.
Slide ko dire. Ano slide box?
Wala eh. Ngit-ngit.
Hanap ni siya.
Wala, may gipasigan niyang kuan.
Kasi ka eh.
Mo day.
Kita man.
Musok bro. Yan, musok kayo mga idol.
Wala, musok bay.
Eh, relax lang.
Sige na, sige. Ayo, ayo, relax na.
Relax lang.
Normal na, normal na. Normal na ko.
Normal na, normal.
Musok bay.
Musok ko.
Wala.
Demonyo kasi yung nandun sa katawan, no?
Demonyo kasi yan.
Grabe yung musok pala oh.
Huwag mo hayaang kumain ka ng demonyo na nasa katawan mo.
Ano, ano, ano?
Ay, padala rin ko ha.
May gani kay puti nga usok ang gagawas, dili ito.
Hello, brother.
Yan na. Usok ang katawan.
Kanla kay boy man no.
Yan o, kitang kita oh.
Kay Kiboy kay ito mo eh.
Ay, duko para.
Sakit ka na bay?
Sige, ay, duko. Ay, duko kay. Samot nagkasakit ng duko ka. Sige bro, sabar pala to bro.
Sige, ay, kuan.
Sige mga idol.
No, continue pa nga mo.
Sobrang
Usok mga idol oh.
usok kasi mga idol. Ay, si Jindot si Matmas.
Nagwajud ako ng da.
Yan, meron nga. Kapal bro.
Impact siguro bro ba?
Impact bro.
Hmm.
Yun, tiisin mo yan lang. Tiisin mo yan, Raiko.
Tiisin mo lang, tiisin mo lang. Kaya mo yan, Rico. Tiisin mo lang. Kunti na lang.
Musok po. Katawan niya. Yan po yan.
Lah. Bay, bay.
La.
Ay, ay, ay,
Lah, lah.
Oy, tura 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 oh.
ay, lihok ko.
Tura.
Bro, sundan tayo, bro. Sundan tayo, bro.
Shit.
La.
Maak makaklas ng ronlam sa tur ikutin ni Sir.
Lukram patdram.
Sini sini. Tura.
Lah.
Eh.
Ganito din yung naggamot mo, bro, no?
Oh.
Yung naggamot ko, yo.
Sige bro, padayon to bro.
Ay,
Paday na.
Padayon, padayon.
Padayon ta, padayon ta.
Ay mo palin lang.
Ayaw mo
Padayon, padayon.
Ay mo palin lang.
palin lang, ayaw mo palin lang.
tuyo na lang.
Ayaw pa nila, tuyo na nila.
Tuyo na lang.
Ay mo palin lang ha na.
Sige, kay dasmag ron dire.
Sige na.
Sige, padayon, padayon.
Ay mo dasmag ron dire.
Padayon mo, ako ra din mabantay.
Pag may demonyo nandyan sa katawan mo, umalis ka dyan.
Umalis ka dyan.
Katawan ng bata.
Ay, grabe yung
Sige, tiisin mo, tiisin.
Tagra Raiko ah. Raiko.
Uy, uy. Tara.
Dan gawas bro.
Gawas na.
Karo oh.
Raiko.
Dah.
Patagay Raiko ah.
Turo, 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 turo. Nagawas oh. Turo.
Patigod bro, tara.
Tara.
Turo, ara oh.
Tara.
Ay, dara,
Tara
Sinawa oy.
ara, ara, ara.
Di maklaro oy.
Tara, bato.
Raiko.
Yun.
Uy.
Dah, kuyapan.
Rico.
Wala, nag-aso.
Rico.
Aso pa oh.
Da, walas na nay aso.
Last na ng aso.
Raiko.
Rico.
Last na aso, last na.
Lah. Kaya pan si Raiko eh.
Say balahi ka bas nabay makunan dili kaya bay.
Uy, kani oh.
Dili kayang lawas ani bay.
Tara.
At least na ano na.
Ayaw kay basagon to na, basagon.
Basago na, basago na.
Ay bonita rin.
Basagon ra.
Di na pwede nga kuanon, basagon na to na.
Nya na
Ini na gunitin na.
Nya na bonita na.
Ay, mga idol, no. May sumasagabal pa rin sa amin yung ano dito.
Yun na. Ah, nawala ng malay si Raiko.
Kargay, kargay.
Sa madamo.
Tabangis ako bay, murag hinay ang pitik bay.
Kargay, kargay, kargay.
Ha?
Kargay, kargay.
Kargahin na, kargahin.
Buhay daw. Tulog bay. Tulog siya.
Okay ra?
Okay raman naman si na pulso.
Hinay lagi kayo lagi.
Na ano na, na ano na siya siguro na.
Nakuyapan rin bay.
Napa man? Na.
Yapan na, yapan.
Ako yapan ni bay.
Kuyapan rin, kuyapan rin.
Kaya pa na na.
Ay, mga idol.
Pero at least ano na siya.
Nuli na.
Nauli ano na. Kay nagawas naman ng bertod.
Sinuka na niya yung ano.
Yun, sinuka niya.
Kuhaan alab, kag ibasaga lab.
Basagin na, basaga.
Apul-apul ang dugo, no?
Wala po lang dugo bay.
Dili kolor.
Tara, oh, suka niya oh.
Basaga na, basaga.
Yun yung birtod oh, yun oh.
Ah, berto bro.
Tara oh.
Sit, mga kaibigan.
Yan.
Wala na kanina.
Na ang berto do.
Team gyud ay bay.
Itim, itim.
Itim, itim, itim yan.
Wala no.
Bertod ang.
Itim pala yung taglay ni
Wala no?
Wala na, walang kunin tingog, wala.
Raiko.
Wala to sungog-sungog ra to bay.
Wala na oy, ano ra to?
Tuyo ra to ba para dili ta madayon. Tuyo ra to.
Toyo ra to nila oy kay
Giluwa na, ano wala na mabilin.
Parang dili ta makuan ba? Apa ni sakabal mo Riko?
wala na, wala na.
Apa ni sakabal? Ha? Bro.
Tura.
Ada.
Turo?
Magnum dignum, mika mika bam sa torre di putinto pirirutas. Puh!
Ha?
Bro, dagan dito bro.
Nagan oy, nagan.
Naga ni.
Wala na.
Na, la, la, balik.
Na. Balin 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 oy.
Balin-balin oh.
Gagi.
Na di na moduol re, hadlok na moduol re.
Hadlok na, hadlok na. Astara na singana oy.
So paminaw nimo.
Linlang na niya, kuan nila. Okay na, imong la.
Ay, mahina dahil ramdam
Okay na daw siya.
Ah, kailangan niya pahingayin.
niya mga idol.
Pahingayin natin to.
Re.
Tulog lang tabang tulog.
Kailangan pa-relax.
Relax yun.
Patulugan sana bay.
Una, tao na si Raiko mga bro.
Yun.
So yun, mga idol,
Tao na siya mga idol.
nakuha na natin yung ano, itim na bertod mga idol.
Congrats sa'yo, Raiko.
Yan, oh.
Congrats, congrats.
Congrats sa'yo. Normal ka na.
Normal ka na.
Normal ka na ng ano, Raiko.
Tuluyan ng naging tao si Raiko mga bro.
Kanang Bertod bro, ibasaga na bro.
Pasagin na.
Nagagara na yun. Itim na bertod mga idol.
Itim, itim. Yun, Raiko, congrats. Isa na po siyang ano, ganap na tao na talaga po siya mga idol.
So, yan, Rico. Tignan mo, Rico. Yan yung ano mo, bertod itim.
Yan ba yung pinasubo sa'yo?
Ano?
Ay, majud lang.
Yun o.
Yan po dahilan.
Babasagin natin ito mga idol.
Tignan niyo yung ano.
Yan po dahilan para maging kuhan po to sila mga idol. Yung bertod.
Bakar na. Si martilyo, no? Basagon ta ang ba?
Dito na oh.
Martilyo kon ba? Pwede nga ni maabot pa sa laing tao ba, no? So, mao ni hinungdan mga idol.
Basagin yun, no?
Ito yung ano, nagbibigay ng lakas ng mga nakakaano dito, nakaka-bertod nito.
Malay no.
Ito yung bertod ng demonyo mga idol.
Michi na lang, si Michi. Si Michi na lang, iwan mo.
Kira?
Oh.
Wala na sila, tinitintal tayo kanina.
Mga pogs,
Okay na, oh.
Okay na?
Balik-balik na yun.
Yan na yung
gamot si ano,
Pasok na yung pulso niya.
pulso, pulso niya.
Pasok na.
problema lang natin si at
Michi na lang. So yun mga idol, successful po yung ginawa nating pagpasuka sa kanya, no.
Inok.
Oh. Andyan pa rin, no.
Maak makakak marumidam kato.
Lukram patram. Puh! Yan.
Nandyan sila.
Wala na.
Manghawa ra na eh. Di na, madasmag na. Di na na, madasmag rested.
Yun tol. So
Oh, masabi na sila.
successful po yung ginawa, no, nating pagpasuka sa kanya ng ano, bertod. Yun mga tol, pag-support na lang mga tol, kanya-kanyang channel namin tol. Panoorin nyo, kanya-kanyang agulin ang collaboration na to, no. Yung Team Katakot Hunters po mga idol. So, thank you, thank you so much sa ginabayan tayo ng ating mahal na ama. Yun mga tol, Dansky TV nga mula, no, on your screen. Huwag kalimutang mag-subscribe, likes, comment. Yun. Salamat, salamat sa ating mahal na ama. At naging successful po. Tao na po talaga si Raiko mga idol. Isang ganap na po siya na tao dahil nasuka na po niya ang itim na bertod. So yun, abangan nyo. At kay Enoch, ang kuha namin mga idol, na kuhan pa kami, no. Kung buhay ba talaga si Enoch o patay pa. Patay ba? Kasi alam niyo naman yung pagpunta namin doon, naging bani, puno ng saging.
So yun, abangan nyo mga idol sa patuloy na paghanap kay Michi. Also kay anak ni Ate Ami na si Rini. Yun. So gabayan tayo ng mahal na Ama. So thank you so much po. Yun.